Mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, ayan, like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi kayo makamiss out. At syempre, kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito po ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who! Ano ang unang hashtag?
Ay, palugaw man.
Kahit palugaw man lang.
Ano ba yan?
Grabe naman.
Ikaw ba yan?
Ikaw ba yan?
Ako yan.
Parang naalala ko yung kahit kape o tubig.
Oo. Oo. Ay, iba naman.
Ngayon, palugaw.
Ay, palugaw na, ma'am.
So, okay, ang bida dito sa blind item na ito ay isang aktor
Oo.
Mm.
na actually may movie siya, ah, itong aktor na to.
Mm.
Hmm.
So, ano pala to, ah, kumbaga known na or anong ibang term sa known na? Parang, hindi, hindi ganon,
Made na, made. Hindi na made.
Hindi, tatak na niya.
hindi ganon, hindi.
Ano,
Oo, parang,
Ah, kilala na. Parang ano
kailangan
oo, kilala na.
na.
kilala na siya sa ganon.
Parang alam na ng mga production staff
Alam na this.
Yun ang kanyang brand.
kung ano ang kanyang, um,
Hmm. Kakunatan.
yun na, <laughs> okay. So, kumbaga, di ba, parang sa mga hindi nakakaalam, usually kapag pag may movie o lalo na kung teleserye na nagsama kayo ng napakatagal, yung alam mo yun, usually sa
Belekoy.
Yes.
last day, may tinatawag na pa-last day. O, di ba, minsan, ah, uh, magbibig- yung dati no, nung araw, parang alam ko, may nagbibigay ng mga t-shirt sa
Oh. Mm.
Ah, may pakimchu.
mga crew. O, may, ngayon, ngayon, more on mga, uh, may pasobre, parang gano'n.
Pakimchu. Yeah.
Pero kumbaga, parang ano lang yan eh, ah, uh,
Ah, uh, palubag lang.
Giving back sa...
giving back at saka parang, ay, parang
Pagtulong. Oo, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Parang ito.
tulong na rin. Ay, ganon. Yung talaga may mga artist talaga na pinaghahandaan yan.
Ah, uh, maganang, ah,
Si Bea Alonzo last time, di ba?
Oh, yes. Yung iba, nagpapa-personalize pa ng mga binibigay nila.
magaan ang bulsa.
So, ito na nga. Itong si actor na to, dahil syempre, alangan namang hindi niya nakikita na kalakaran na to o ginagawa na to.
Hmm. Ngayon kung matagal na siya lalo, di ba?
Tapos si actor, Uh, all throughout daw na halimbawa itong movie. Sa movie, itong kanyang lead actress, uh, napakagalante, nagbibigay, uh, nagpapakain, yung mga ganon. Hindi naman siya compulsory, obligatory, pero nasa iyo kasi yan eh. So anyway, nakikita niya at nakikikain naman tong si actor na to na na magaling din to, magaling to actor na to, ay isa sa clue, okay?
Ay!
Hmm.
Award-winning din to actor na to. So anyway, siya naman nakikikain naman, nakiki-enjoy naman kung ano yung pinishare ng kanyang mga uh, kapwa-artista.
Yes, ah.
Pero ito daw talagang si actor. Day, parang hindi mo alam kung manhid, manhid-manhidan, ah, uh, deadma, oo, or pinangangatawanan niya yung pagiging nonchalant kunwari na, ay, wa, wa ako ker.
Hmm. May anesthesia. <laughs> Ah. Hmm.
So, kaya ang sabi daw ng mga production ba yan, kahit palugaw man lang, wale. Hanggang ano, ganun siya ka, kaganito.
Mm. An
Kunachi.
Oo.
anong clue? Maedad na ba?
Hindi siya may edad na.
Oo. Pero hindi na siya young.
Um, Hindi siya young as kagaya nila halimbawa.
Sino ba yan? Kilala ko ba yun?
Nina James, nina Joshua.
Naku, ayan, enumerate tayo.
Huwag tayo mag-enumerate, pwede.
Hindi, sinabi ko lang na, yeah, yeah, yeah.
Pero, ah, siguro mas older ng konti kala Joshua.
Ah, okay.
Ah.
Pero,
Pero bida-bida. I mean, bida talaga
oo,
At
nga.
bida-bida.
award-winning nga eh.
Award-winning, mahusay na aktor.
Ah.
At ang alam ko, uh, meron siyang movie ngayon.
Mm.
May asawa na?
Movie meaning hindi pa napapalabas, paparoor.
Basta may movie siya ngayon. Yun lang.
May asawa na siya?
Ano ba yan? Ang daming ano.
Ha?
May asawa na?
Wala pa.
Ay,
Nandun yata sa,
Single.
single.
nasa sa Sine singkwenta.
Mm.
Ay, luma naman na
Ah, nandun?
Malay mo, nasa, nasa
yun.
Oo.
sinesigla pala, di ba?
Ba?
Luma naman na yung sinisinkwenta.
Basta sabi ko may movie siya ngayon.
Oo.
Maalala kayo kung
Uh,
Mm-mm.
nasa ano.
Ah.
Sino
hanapin mo na
Hanapin ko.
ba mga
lang.
Sige.
may movie ngayon?
No. Sino?
Basta ganun siya kakuring.
Ah.
Kakuring.
Oh, kaya sabi, yun na.
Okay.
Ah, bumati ka na.
Okay na. Anyway, ha, of course, hello Irene, Irene. Ah, uh, uh, tapos, thank you again, of course, sa Super Tibay ng PhilGen.
Mm.
Oh, na-enjoy mo ba yon, Mister Fu?
Yes! Oo, wala ako.
Okay.
Wala ako.
Wala ka!
<laughs> Oh, wala.
Totoo?
<laughs> Hindi, pero hinawakan ko, di ba?
Kakaloka.
Alam ko yon.
Oo.
Oh, go.
Ayan mo, bibigyan ka niya. Oo.
Ayan, go, Irene.
Tapos, uh, of course, hello Ate Janet, Marching, ah... Uh, yung, ah, Ninang Maribela, Ninang Boyet, thank you po for watching. At saka sa lahat ng kaibigan ni Irene at saka sa kaibigan ni Ninang Maribel. Yan.
O, bakit?
Ayan. At hello sa ating one thousand live viewers.
Oh, yes.
Thank
Salamat po,
Yes, thank
you.
salamat po.
Thank you!
you.
Next hashtag.
Mm-mm. Next. Hard or soft. Ganun yan eh.
Ah, bakit hard soft
Heart soft.
Hard, soft.
nakalagay?
May, may emote lang.
Boiled, di ba?
Ah.
Oh, hard-boiled, soft-boiled, ganon.
Mm.
May kinalaman ito sa naging huntahan ng mga ano, ng
Kala ko sa egg.
Ah.
mga magkakaibigang actress na nag, alam mo na, pag, parang sabi nga nila, pag nagkukwentuhan ng mga lalaki, pinag-uusapan, most likely mga babae.
Wow. Babae.
So pag mga babae naman pala yung nagkukwentuhan, nagkakalalo, may inum-inuman, nomo-nomo, eh mga lalaki din ang pinag-uusapan. So itong si female celebrity, talagang na ano siya,
Ah.
Hindi siya actress, ah. Ah.
actress. Uh, actress siya, actress.
<laughs> Ah.
Award-winning din. Mm-mm. Na siguro sa dala ng kalasingan, na, na, na ano siya na, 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 na corner ng mga kaibigan niyang actress din na ikwentuhan mo naman kami, mga, alam mo na, mga love life, sex life, ganyan, hanggang sa mga mga bed exercises, ganyan, ganyan.
Na, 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 oo. Oo, ma, oh, chu-chu-chu-chu, oo. Mm.
Comparing notes. So, si, si, uh, ano, si actress ay talagang kwento naman na nangihinayang daw pala siya, sabi na, nangihinayang siya doon sa kanyang ex na hunk actor na matangkad na ang gwapo-gwapo sana, kumpleto sa Ricardos na.
Actress.
Kaya lang nung minsan nga daw sila na sa tinagal-tagal nila bilang magjowa and may, nangy- may nangyari sa kanila, is parang ano, parang hindi siya masyadong masaya kasi kinakailangan pang bigyan ng something or painumin para lang mag-hard. Kasi sabi niya, sabi,
Ah. <laughs> Natawa si Gracie, oh.
Grabe yung pagkakatawa ni Gracie.
Oo, tawa si Gracie.
Gracie, tawan-tawa?
sabi, sayang, sabi niya, sayang pa naman, ang gwapo-gwapo pa na.
Oo.
Tsaka, Ang laki-laki daw talaga nung emote nung aktor.
Oo. Ah.
Kaya lang, every time na may ganong eksena, kailangan may iinom, kailangan may something pang gagawin para mag-hard. Hindi natural ang pagka-hard, parang ganon.
Ah.
Kumpara dito sa nalilink sa kanya ngayon, na isa rin namang ma- uh, award-winning actor, na kahit daw jutes, jutes talaga! <laughs> Hindi dahil, kumpara mo dun sa laki nung isa.
Ah.
Kunwari yung isa, ang height niya uh, six two. Yung isa mga five nine, five eleven, mga ganyan.
Ah. Gaano ba yung kalaki? Gaano ba yung kalaki sa kalaki sa iyo?
Ay, hindi. <laughs> Bakit ako? Ano ba? So anyway, nung makumpara daw dun sa ano, oo, di ba?
Correct. Alam ko yan eh.
Sabi niya, hindi na bali, okay lang. Kasi kahit, kahit naman daw maliit, every time naman daw na kailangan is very hard at palaban.
Mm.
So ito.
So, oo.
Oo, oh, yan yan.
Ah.
So, nagka,
Hindi, naniniwala akong ano,
May nagchika din.
oh, nagka,
Jutes yan.
May nagchika din sa akin yan eh.
Ah, di ba? Diyos ko.
nagkakwentuhan lang yung mga babae, mga alam mo na, no mo na ganyan. Tapos, sabi, uy, huwag niyo ipagkalat yan na ganyan.
Mm.
Eh, alam mo naman ang mga babae din minsan, pag ano, comparing, comparing.
Hmm.
Pero sabi nung isa, may isang humirit.
Hmm.
Sabi niya, sana daw doon sa pinakauna sana, nang kumpleto na, nan, nandun na sa isang lalaki na yun lahat.
Mm.
Matigas, malaki, mahusay. Kaya lang, inagaw sa kanya nung mga unang mga nakaraang
Tall, dark, and handsome.
Dark, not dark, huh?
panahon.
Ay, hindi pala.
Hindi dark.
Oh, di hindi.
Mm-mm.
<laughs>
Diba? Kaya parang sabi niya, ang swerte-swerte naman daw nung current nung ano. But anyway, na, napuka, nakatutok pa.
Kilala mo rin yun, di ba?
Kilala mo rin yun. At kilala rin nila yun, di ba? O, na pinanghinayangan.
Oo.
Pero syempre, ini-enjoy na lang siguro niya itong, ano, saan ka nga daw?
Oo, siyempre, di ba?
Kung ikaw papipiliin, doon sa malaki nga pero lambutin, or doon sa, sorry.
Ang tsaka.
Pangit ba?
Grabe!
Oh, dahil dyan magpa-survey tayo.
Kaloka.
Oo.
Asa na yung ano, yeah, mahilig kayo magpa-survey, di ba?
Eh, di ba?
Oh, i-survey nyo ngayon.
Alin?
Yon. Kus- <laughs>
Malaki nga pero lambutin, or doon sa medyo hindi naman kalakihan pero tigasin. Something like that.
Ah.
Talagang ganun na sinabi ko mga kamarites. Anyway, Diyos maray nabanggit po sa Indo Gabos, mga kapwa ko Oragon. Hello, ako Bicol at ko, <laughs> kay Congressman Zaldico at kay Tita Maylene. At sa mga kina Doktora Jessica D, uh, Doctor Uh, Doctor J. Ricasata and Doctor Sheila Ricasata. Hello po sa inyo mga. Kay Ate Lolita Di Dios Katsukis, maraming salamat at mga kaibigan po natin dyan sa Australia. Sana matuloy ang mga plano-plano. And sa inyong lahat, maraming thank you. Diyos, marahay na banggi po uli. Mm-mm.
Yes, dahil dyan next hashtag. Tap
Hard or soft?
Tapusin na.
tapusin na.
Ay, akin yan.
Dapat pala pang finale to.
Oo nga. Ay, ikaw to.
Ay, siya pala.
Akin yan.
Nako, di ba pa tinatapos yung sirene yan?
Hindi yan.
<laughs>
Matatapos na yung abot kamay na pangarap. May press con sa ma- Miyerkules, di ba?
Ah.
Oh, why not?
Mm.
Oo.
Mm.
Ayun.
Nagpa-survey talaga?
Ay,
<laughs>
Kayo talaga.
totoo naman kayo. Nagpa-survey nga. Totoo nga.
Oh, walang hiya kayo.
May mga walang iya kayo.
Hindi, ah. Eto na.
Ano nga? Ginawa nga!
Uy, sige, joke ko lang kayo!
Oh, meron na nineteen votes.
Ano ba yan?
Anyway, ito na, naimbitahan mag-judge sa isang beauty...
Ano? Teka, wait, June! Hindi ko kinakaya, no?
Oo.
Yun talaga yun. Anong gusto niyo? Malaki pero lambutin? O small pero tigasin?
<laughs>
Ginawa talagang ano, Paul!
Ano kayo?
Grabe!
Eh, masunurin sila eh.
Uh, oo.
Masunurin. My gosh.
Eh, sino ba ikaw nag-suggest?
Oo nga, pero...
Oo.
My God! I came from a Catholic
Kaya don't...
Bumoto ka na!
school!
Bumoto ka na!
Ah.
Malaki pero...
Ah.
Ah, ano?
Oo.
<laughs>
Bumoto mo.
Ano na yun, June? Go!
Eto na, naimbitahan yung isang, isang ano, couple, ano, isang couple, isang showbiz yung babae, uh, hindi showbiz yung lalaki, na mag-judge sa isang uh, pageant beauty contest.
Mm. Mm.
Si okay naman simula, basta yung actress, kilala rin siya, di ba?
Mm.
Mm-hmm. Tapos kilala rin pareho yung mag-asawang yon. Eh, siyempre pag beauty contest, di ba? Lalo na pag ano, pag local, di ba? Ang dami-dami mula, mula opening, gitna, super gitna, di ba?
May super gitna ah.
Marami, madami yon. Madami bago i-announce yung winner.
Mm.
Mm.
Naiinip na tong si ano, si si actress, ba si, si actress, oh, nainip na.
Mm. Mm.
Tinawag niya yung organizer, alam niya, tapusin mo na yan, ano mo na, ipa-announce na agad. Eh, hindi pa naman tapos yung <laughs> contest.
Contest.
Pinapa-announce na agad ang winner.
Mm.
Dahil nga nainip na siya. Ewan ko yung asawa niya kung nainip na rin, pero siyempre, actress kasing ang mas alam na to,
Mm.
Makuda.
makuda, di ba?
Mm.
So, hindi niya alam kung utos yun ng asawa niya o siya yung nag-ano. Pero, siyempre, kung bida ka, eh, eh, kung tapusin mo yun, alam mo naman mahirap mag-judge pag mga ganyang contest.
Mm.
Di ba, Mister Fu?
<laughs> Parang ginagawa ko yan.
Oo. <laughs> Para, oo.
<laughs> Hindi ba ba tapos?
Tapos, meron kang entertainer.
<laughs> Oo, di ba?
Meron kang entertainer.
Oo.
Gusto niyo pa ba? <laughs>
Pwede ba isang song na lang yan?
Kilala niyo po ba ako?
Ah, <laughs> yun, di ba? Kaya nga yung si organizer talagang bisin na bisin doon sa actress ang uh, minamadali, hindi pa nga tapos, di ba?
Package deal pa sila nung asawa, ha?
Oo, siguro, di ba? Bang may, alam mo na, ano sasabihin?
Ah, sino yan?
<laughs>
Blind items?
<laughs> Mamaya, mamaya na, mamaya na, mas taklo.
Ay, sorry. Ano? Clue.
Basta sikat yung actress, tapos alam mo naman yung mundo niya. Iba yung mundo niya.
May edad na?
Uh, hindi, hindi, hindi pa may edad na may edad.
Mm.
Hindi pa may edad na may edad.
Hindi pa.
May, basta may edad.
Basta hindi siya, hindi siya matanda.
Mm.
Parang ano, mid-mid.
Mid, mid.
Oh.
Oo.
Uh, sige.
Pero uh, she's all over the place. Talagang hindi siya,
She's all over the place.
Hindi yan, hindi yan.
lagi nawa, hindi siya nawawala ng balita. Parang alam niyang Maging visible siya sa
Mm.
Mm.
mundo niya.
Yun na.
Showbiz and other field.
Gusto ko sana ipakita yung gaganon ko na naman.
Oh.
May makita na naman yung phone ko.
Oo. Mamaya na!
<laughs> Bye ka na.
<laughs> Eh, nagsabi sa akin yan. Sabi, oh, ayun.
Parang nose ko na.
So, ilan eh, sabi, uh, thank you for watching.
Si Amich.
Tsaka mga kamag-anak ko dyan sa La Union.
Ay, ay, na, na, naliliprid na ba?
Ingat kayo dyan. Ano ba kayo?
<laughs> Ito dalawa, hilig sa ganyan.
Oo.
Na, ang gagaling ng mga nanonood sa atin.
Ikaw, oo, ito, lip read.
Naka-cover, oh.
Oo, ito. Eh.
Oo, oo. Ay, naka-on naman ang microphone.
Tapos ikaw, eh, ikaw nag-enumeration ka. Yung dalawa, no? <laughs> At sa lahat ng ating nanonood ng Freedom Society, yung uh, project natin, di ba?
Ah.
It's just a job.
Uh,
Okay.
Uh, next.
okay.
<laughs> Hindi ako walang tatalo kay Abet yung nag-enumerate.
Oo.
Natumbok ko sila. Una,
Anyway.
Oh, eto na.
enumerate pa lang.
Oh.
Next hashtag, ayan na, Plastikada. May kinalaman ito sa dalawang actress. Napakasikat na mga actress. Actress one tsaka Actress two.
Mm. Mm-hmm.
Na talaga naman, eh, gusto siyang pagsama, pag gusto silang pagsamahin sa isang mapakalaking proyekto.
Ah.
Do, syempre, si ito si director, syempre
Mm-hmm.
Mm.
excited si director na
Oo, parang dream project yan,
Mm,
Dream Project,
no?
siyempre, ah.
Actress one tsaka si Actress two. So, syempre, inuna si Actress one, kinausap.
Mm.
Pumayag naman.
Mm.
Si Actress two, o ay ang reaksyon, pumayag din lalo.
Oo.
So, excited talaga actually si Actress two. Siya talaga yung namimilit na, alika na, game na, gawin na natin to, go na, ganyan, ganyan.
Ay, gawin na natin yan.
To the point na sabi ni Actress two, kahit ano, mag-share pa ako sa producer,
Mm.
Oh, talaga?
ganyan. Ganyan. So, eto na. Eh, di ba, pareho naman silang pumayag. Eh, di syempre, si director, gusto niya na maging maayos yung storya, yung role,
Siyempre.
Mm.
dahil parehong sikat. Okay, so eto na.
Oo.
Duglabas ng script. So, alam naman nung, nung dalawa kung ano yung takbo, kung ano yung role. So, parang ano na lang yon for formality na lang. O, di, syempre, si pagdating kay actress, inuuna nila si Actress two. Dahil si Actress two nga, go, go, go. O, di, oh, approve, game, sige na, kailan tayo mag-shooting.
Mm. Mm-mm.
Ganyan. Pagdating kay Actress one, pag pinapadala daw yung script, una, ang tagal daw bago magsumagot. Tapos biglang, ang dami daw request, ang daming demand, ganyan-ganyan.
Ah, ah.
Tapos, alimbawa daw, mag-meeting. Ah, ang dami na naman dahilan ni Actress uh, one.
One.
O kahit mag-zoom na lang tayo, mag ano na lang tayo, group chat, ganyan, ganyan.
Mm.
Ang dami daw dahilan. So nakahalata na itong si
Ni Actress two.
Ah, director, ah.
director. Sabi ni director, ang ginawa niya, kinausap niya ng one-on-one si Actress one. Sabi niya, ah, di ba nagkasundo na tayong tatlo na gagawin natin ito at pumayag ka naman.
Ah.
Ano ba ang problema?
Mm.
Nako, direct. <laughs> Maka magaya ko.
Ah, kilala ba namin yun?
<laughs> Nako, direct. Oo, nako, kilala, kilala nyo.
Oo, oo.
Nako, kayo pa ba? Oh. Ah, ano ko, direct? Sabi niya ganon.
Na-realize ko ayoko na siyang gawin. Kasi una, laging late yung actress two na yan.
Ah.
Wala akong panahon maghintay sa kanya.
Mm.
Oh.
Pangalawa, napaka-plastikada ng babaeng yan. <laughs> Kay actress one, oh, sa kanya nanggaling yung term na plastikada ng babaeng
Siya sa kanya nanggaling yung plastikada. Oo.
Ah.
yan. So, wag na lang. Matanda na ako para maki, ano pa dyan.
Ah, matanda
Ah.
Parang gano'n. Hindi, so, di ba term naman natin yung kahit,
na.
Oo, oo, di ba?
<laughs> hindi naman senior citizen, pero basta matanda na ako, matagal na ako na.
Oo. Matagal na ako sa showbiz.
Ah.
Correct. Oo. So, so, yun ang term niya. So, una, lagi daw late. Pangalawa, plastikada naman daw yung actress, so wag na. So, ano gagawin natin? Hindi na natin gagawin. Ayoko na direct.
Mm.
Ah.
Sabi niya.
Eh, willing pa naman mag, mag-invest sana si Actress two.
Oo.
Actually, ayaw din ni actress one yan. O, di, kung magbibigay siya ng anda dyan, di lalo siya mag, ano,
Ah.
Ah, magbibida-bida.
magmamaganda, magbibida-bida.
Oo.
Wag na direct. So, parang naloka lang si direct kasi okay na sana. Di sana daw sa simula pa lang,
Sinabi na.
Sinabi.
humindi na si actress one.
Actress one.
Para hindi na rin umasa si actress two.
So, hindi natuloy.
Oo.
So, ngayon, parang ayaw na.
Oh.
Hindi na, hindi na
Tama.
Na.
natutuloy.
Pareho silang award-winning actresses. Oo.
Isa lang yung tama.
Oo.
Ay, kaya.
Ay, ito na.
Tapos yung yung isang act
Ah, maghintay nga kayong dalawa.
<laughs> Wait, ah, sige, sige. Si actress one, oh, award-winning.
Oo, pareho.
Oo, tapos pareho silang lumaki sa showbiz.
Siyempre, oh.
Yes. Oo, yung isa walang apelyido.
Meron pareho.
Kilala ko source mo.
Sino? Ah, <laughs> hindi, bas, oh, dahil dyan, oh, yun na.
Oh, ano ba kayo, mamaya kayo mga...
Pareho silang award-winning, pareho silang laki sa showbiz, pareho silang iginagalang sa industriya.
Ah. Oo, oo.
Oh, alam nyo na yan. Dahil dyan, babati na ako. Happy birthday kay Francis Brian Talatala.
Talaga?
Happy
Happy birthday,
Ay, happy
birthday.
Brian!
Grabe.
birthday!
<laughs> Tapos,
Mm-mm.
Oh, di ba?
syempre, may bago tayong friend, si Passionate Beauty P H, Attorney Ellen uh, Passion.
Ay!
Lagi raw sila nanonood.
Ah,
Attorney
Thank you.
attorney!
Attorney!
Passion.
Oh, hello.
Oh, di ba?
Siyempre, si Belle
Salamat.
Hi,
Belle
Constantino <laughs> ng Sun
Beth!
Constantino.
Empire. Ayan, so ito ang watch.
Ah.
At syempre kay Sneezy Solis McDonald, kay Alan Diones, kay Lito Maniago, sa Hair Shop Salon, sa Salazar Dental Clinic, at syempre ang W T F U sa YouTube. Oh, ayan. Meron ba ba ako nakalimutan?
Mm.
Ah.
May, ako may nakalimutan.
Wala na. Mm.
Hello, Tita Bebot ng Colorete.
Ayan.
Yun.
Yes!
Hi, Tita Bebot.
Ah, Timog Corner Scout Torillo.
True.
Ito na yung gusto na resulta ng
Ayun na. May survey.
Ah, may result. Ah,
survey.
Eh,
talaga. Oh,
Oo.
Oo.
hindi ako bumoto.
anong, anong result?
Seven, ano, se, merong overwhelming seventy-one.
Ano ang gusto niyo yo?
Ano gusto nyo? Small pero tigasin, seventy-one percent.
Percent.
Oh, eh di yun na.
Wow.
Samantalang yung malaki pero lambutin, twenty-eight percent.
twenty-eight percent. Ano ba yan?
Oh, pero ano, significant pa rin yung twenty-eight percent.
Diba? Out of forty-two votes, ah.
Pero hindi ka bumoto. Ito na ang boto mo. Ay, wala na.
Mm-mm.
Tapos na.
Wala na, tapos na.
Wala na eh.
Huwag ka nang ano, huwag marunong dyan po.
Painumin na lang kung ayaw ano.
Oo, oo, diba?
Ewan ko sa inyo.
Init? Grabe. Oh.
Salamat po mga Marites sa mahigit one thousand K viewers natin. Salamat po sa bumati pa, patuloy na bumabati sa akin ng bird. Next month po ang ating P H sa mga Golden Girl namin.
Kaya golden girl namin dito sa Marites University.
Next month, oh, October.
Ang
Oh, go.
Oo, basta
mga ang mga lechon, alam mo na. <laughs>
ah,
Puro ka lechon.
Ano araw ba birthday? Lunes, di ba?
Oo.
thirteen.
At papatak na Lunes?
Right.
Oo.
Sunday.
Sunday, also yung Monday episode.
Oo.
Kung magpapadala po kayo ng lechon,
Yeah. Sa akin yung ulo ha, alam mo na yan, Naka, nakataw ka na sa akin yung ulo.
Kasi,
Anyway, sa mga kaibigan ng mga kamarites po natin, sa TikTok, yes, Facebook, and sa YouTube channel, maraming salamat.
Oh, TikTok ano na po kami. YouTube channel.
And of course, sa ating mga Dean's Lister. Yon.
Yes. Okay mga Marites, salamat po. Yan po ang The Who mula sa Marites University.
Marites University!
Thank you.
TikTok!
See you Thursday.
may ganon.